Usad.
Usad.
Usad. Manunulat.
Manunulat.
Manunulat. Plumang may tinta ang siyang nagsisilbing aming tinig.
Ang sumulat ng mga salitang umuukit ng imahe sa isipan ng siyang aming hilig.
Patuloy ang pangarap naming abutin ang buwan at ang mga bituin.
Sa pag-abot ng iyong pangarap ay tutulungan ka namin.
Isang komunidad kung saan may kalayaan ang bawat manunulat.
Isang samahang walang sawa sa pagbibigay ng suporta.
Mga manunulat na may iisang hangarin at layunin,
Sama-samang aabot ng pangarap.
Sama-samang aalpas sa ulap.
handa ka na
Handa ka na bang suntukin
Handa ka na bang
bang suntukin ang
ang buwan?
suntukin ang buwan?
buwan?